Chinese daw yung salita nila. Wow. <laughs> Excuse me, ears, pork. Pork ear.
Pork ear?
Yeah, ear. Pork ear. How much?
Over 20.
Huh?
20.
30?
20, yeah.
20. No more, ano, down? 18.
Anong no more down? Baka discount. <laughs>
Sorry naman, no? Bagong salta lang ako sa planeta nila. I'm just beginning to learn their language. Discount.
Ayun, may nakita ako doon.
18.
18.
18?
Okay.
Ay! Nakatawad ako agad-agad. Thank you! Arigato, aramashika.
Wala namang tenga na dito yata.
Princess Boobay, wala ka sa Japan. Bakit ka nagninihongo?
Ay! Nalilito na ako sa planetang to! Una ko nabili ay tenga ng baboy. Ayan. At una pa lang doon, nagbigay na agad ng discount sa akin. Diba? From 21 to 18 o $3 agad-agad yung ano. Sabi ko, tuloy-tuloy na to. Lahat ng bibiling ko, kailangan may discount ako kasi malaking bagay yun.
Doon ka na.
How do you say? <laughs> Thank you in, ano, Hong Kong. Toche.
多謝多謝。
Toche, toche. Natutunan ko, meron pala tamang pagbanggit ng ano.
Thank you.
Thank you. Pag nagpapatawad sa'yo, toche!
Paano?
Ganon-ganon.
You have ear? Wala kasi akong makitang baboy pa na tenga eh. So, ang una kong binili ay puso. Puso ng tao. Hindi, baboy, baboy.
Baboy? Ba?
Puso ng baboy. Dalawa.
Wow, kung makasita ka sa akin na nagninihongo ako, eh, ikaw nga aking tatagalog.
Okay, I have dalawang puso. I need tenga.
Kahit hirap makipagtawaran sa mga tindera sa Hong Kong ay nakabili ng tig-isang rekado sina Pluk at Boobay. Magtuloy-tuloy na kaya?
How much? 7? Discount? No discount? No discount? 8? Kanina 7. No. No, no. Discount. 6. Ayan, nagalit na siya. <laughs> Sige, ma'am. Nagalit na siya. Yun. Dali, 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 dali. Wala daw discount.
Wala daw.
Okay, I'll transfer. Biglang tinubuan ng sungay, uminit ang ulo. Natakot ako doon, nagalit si mami kasi ano, tumatawad lang. Diyos ko, may pinagdadaanan.
Si Pluk Skywalker mukhang marami ang nang nabili. Pero si Princess Boobay mukhang napaaway na naman sa palengke.
1 pound check.
1 pound 唔係喎，1 pound 係磅喎，1 pound 磅，1加字就係斤，又唔係 kilo。
Sige na po, huwag na May magkagulo, pare-parehas tayo dito.
Makumpleto niya pa kaya ang challenge? Abangan yan sa pagbabalik ng Day Off.
Patawarin, sigawan pa ako. Ano ba yung tita?
Kaya mo nang gumawa ng masarap na ginataang gulay kahit nakapikit ka pa. Knorr Complete Recipe Mix. Kompleto na sa sarap ng gata at seasonings.
Wow, for me, mas creamy ang Knorr. At mas masarap.
Knorr Complete Recipe Mix.
With Cream Silk Hair Fall Defense, hair is reborn beyond strong that it can be used in Cream Silk's first human hair violent performance. Cream Silk Hair Fall Defense. Where can your hair take you?
Mga mantsa ng boys ko, di kaya ng washing machine. Maski dagdag powder at kuskus pa. Bawas sa time namin. Kaya nag-Ariel Matic ako.
With intelligent formula na hinahanap at tinatanggal ang mantsa sa washing machine. Ariel Matic. Stains free, hands free.
Para sa amin, Nescafe Classic lang.
Haluan man ng asukal o ng creamer, ang sarap ng kape nangingibabaw.
Nescafe Classic.
Tinuto na namin ang aginaldo para sa inyo ngayong Pasko. Madali lang sumali.
Bumili lang ng Milo Chocolate Powder Drink. Ilagay sa sobre ang 2 empty packs of Milo or Milo R2. Sa likod ng sobre, isulat ang Kapuso Milyonaryo Todo Pamasko, Milo at area kung saan ka nakatira. Ihulog sa Mercury Drugstores o sa GMA Network Stations nationwide.
Mas maraming entries, mas malaki ang chance manalo. Ituloy ang padala ng mga entries sa Kapuso Milyonaryo Todo Pamasko.
Heat, sweat, and grease make you more prone to dandruff. New Clear Men, which has cooling mint, ginseng, and tea tree. It gives you 24-hour freshness and protects you from dandruff. New Clear Men 24-hour freshness, zero dandruff.
Christmas lights and family, Lady's Choice lang at macaroni.
A spoonful of love and Lady's Choice.
Celebrate Christmas with macaroni salad and Lady's Choice.
Muntik na. Konsyensya?
Tama lang na hugasan yan bago isubo ni baby. Pero tama bang mag-bar?
Puro germs na maaaring kumalat.
Mag-joy with the power of Safeguard.
Mas safe para kay baby.
Everyone's a sure winner in the Great Hair Blowout. Just open specially marked packs. Claim your prize at Cebuana Lhuillier to get your 10 free smart texts. Win now in the Great Hair Blowout. Also in bottles.
Tinuto na namin ang aginaldo para sa inyo ngayong Pasko. Madali lang sumali.
Bumili ng Ajinomoto Ginisa Flavor Seasoning Mix. Ilagay sa sobre ang 6 empty packs of Aji Ginisa 7 grams regular. Sa likod ng sobre, isulat ang Kapuso Milyonaryo Todo Pamasko, Aji Ginisa at area kung saan nakatira. Ihulog sa Mercury Drugstores o sa GMA Network Stations nationwide.
Mas maraming entries, mas malaki ang chance manalo. Ituloy ang padala ng mga entries sa Kapuso Milyonaryo Todo Pamasko.
Cream Silk can make hair smoother and softer than just shampoo alone. That hair unravels on its own. Go beyond just shampoo. Get the Cream Silk difference.
Where can your hair take you?